Vlog, magandang araw sa inyong lahat. Mahigit natutuyo na ang lupa uli at mm, mainit na. Kadadating lang din sa ito ang masarap na pang-ulam. Nalalagyan natin ng dalawang buong niyog na ginagata. Gagataan natin. Kuha muna tayo ng mga sili. Ating agata, lahok natin sa kamatis. At tayo galing laan sa paglubar. Medyo ginugutom na at alas onse na. Nanguha lang muna ako mga kablog oh. Tamang pahipahinga muna. Kararating lang. Yan ang gamit ni Girly oh. Ito oh. At medyo kompa. Natutuyo na ang pawis. Galing tayo sa pagkarga ng blue bar. Himas-himas muna. Uh, medyo untos ka na Girly at kwan. Araw-araw na ikaw. Araw-araw na sa gawa si Girly. Yan ang amos mo. Oo. Awan mo na aking horse. Putik. Medyo maputik-putik pa rin na inadaanan natin ah. Magandang tanghali sa inyong mga kablog. Ako na ito lang, nagbibideo lang ako at mm, habang nag-apahipahinga ng kabayo at katanghalian at maisa pa ng hakot. Mamaya na lang mga alas dos kakarga ulit kami ng blue bar ni Girly mga kablog oh. Maputik pa talaga ang daanan din dito sa amin sa Labidis. Galing Baliti. Medyo maputik-putik pa ang daanan. Yun lang at mm, maraming salamat sa inyong mga ka-vlog. Ito lang naman ang aking harapan oh. Munting kubo ang aking bahay. Pero munting kubo nakatira naman ay tao mga ka-vlog. Mm. Medyo nalalanta-lanta ang mga bulaklak at mm, nating kadang init. Yun lang mga ka-vlog at maraming salamat. At mm, magpapainom naman tayo ng kabayo mga ka-vlog. Ito lang at maraming salamat. Shout out na lang.